Masaya bitaw guys, no? Na air times ba nga? Makahuna-huna ta ba nga? Maragula na may kaumanan sa itong mga problema. Masaya ko masulibad ang ka problema, na nampod laing problema nga mo abot. Say, makaingon sa'yo nga on sa maniway. Maragwa man na may kahumanan sa makasakit sa mga problema, sa mga trials. Sa'yo makaingunta nga, naapadyad ka si Lord kay nga nung maragdi pasagdaan naman lang ko <clears throat> pero ikong muna una ang jud nato guys no kana nga mga challenges maragi pasagdaan na sa Ginoo mga encounter nato kay para ma-prepare ta ba mahimotang strong ang mga tao kay usahay manggood kung naa ta sa kahayahay makalimutan na ada ay si God marag dili na itong ma-appreciate ang ginoo you know, sa atong life kung always happy. Wala ta ka naka-experience og mga kalisdanan sa kinabuhi, di ba? So, mula kampante lang kaayo ta. Yung nga na, pero na una on good na to guys, no? Kung naatay. Example na atay mga encounter nga grabe kay kada ko nga problema. Di ba, mara kinasing-kasing ang atong pagsangpit sa ginoo. Oh, nga unta, Lord ma-solve niya akong problema kani ang imo untang akong mga pagampo brag sincere pero kung hayahay ang atong kahimtang kay tapaw lang pud ang atong pagampo sa Ginoo oh, di ba um, amo dili pa dili pa ta kahuna una magpasalamat sa mga blessings nga iyang gihatag sa ato sa matag adlaw so kung na may mga problema nga maabot sa atong kinabuhi ato lang ang the watun ay mama man ang will ni Lord para unya sa ato ang ikaduhang kinabuhi kay siyempre dili man jud ta maglast diri sa kalibutan kanang temporary man jud ang atong life diri so na jud ta eternal life so kana nga time diha na nimo mahuna-huna ang unsa kabuutan ang ginoo sa ato aba kay maragi andam taba ba I prepare ang atong kinabuhi kung unsa na to pagdala ang situation ang mga kasakit kay usay ba yan ay mga tao nga tungod sa mga problema dili makaantos ba magcommit na lang sa so mo na nga, ang ginuod jud dili na to, kalimtan kay kung na magot sa tong kinabuhi easy lang sa tuwa uh, ang mga problema kay nakabaluman nga ng mga problema mo agi man lang na siya dili man jud na siya mag standby sa tong kinabuhi so himo na lang to na siya nga part sa tong journey kay kung eh, puro na lang pud kalipay ang atong ma encounter di na to ma appreciate ang mga kalipay nga sa tong kinabuhi kung puros na lang kalipay, wala na ikasakit. So, inga na dyan ang life na ay mga ups and downs. Pero, ang importante lang diha nga, dili ta makalimot pag sangpit sa ginoo o, o pwede po yu, o, mga advices sa atong mga friends, sa atong mga relative sa itong maiksuon ba nga na mag-share sa itong mga problema para at least ma-lessen siya kaya mga problema sa inyo buga at rakaayo so nakilang lang yung taog guidance or nakilang lang taog mga tao nga uh, maduula na to, sa Montreal lion mga anak ganit so that's the time nga mag og taog assistance sa ito ang kauban ba sa balay is most especially magpray jud ta sa Ginoo kay siya ang naghatag sa ato aon kanang strength and courage nga ma overcome nato to tanan nga mga challenges nga moabot sa ato ang ginabuhi dili lang jud ta sa paglaom guys kay ang tanan do na may katapusan dili man maglas maglast jud syempre kung na ay problema impossible nga magtot sa na lang dyan na nga problema, ba diba? So, naging solusyon Kaya, dili man po nga ang ginaw problema kung hindi na to na siya kaya nga dalakon. So, kukana lang, guys, ang akong ma-advise for today. Thank you so much!